Pilipinas, patuloy pa rin manghuhuli ang mga traffic enforcers sa Metro Manila ng mga motoristang may violations. Ito ang sinabi ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora matapos ilabas ang uh, unang Korte Suprema ang desisyon na nagbabawal sa mga lokal na pamahalaan para mag-issue ng ordinance violation receipts.
Ayon kay Zamora, hindi pa nila natatanggap ang kopya ng desisyon, pero nirerespeto nila ang desisyon ng Korte Suprema at maaari pa naman umano itong iapila. Pinag-aaralan na rin umano ang mga susunod na hakbang, kabilang na ang pag-deputize ng M M D A sa mga traffic enforcer.
Uh, nag-uusap nga kami ni Chairman Artes uh, kagabi ano yung mga options, gaya ng binanggit nyo sa simula ng programa. Option po na i-deputize nga ho yung mga traffic enforcers namin, uh, T A.
Mm.
At uh, may ibang options din po tayo na ipaloob yung uh, individual uh, traffic uh, rules and regulations ng mga L G Us into uh, the M M D A's uh, traffic regulations also.
Mm. Oo.